Richard! Be! Kumusta ka na? Kaya rin ako bumalik, may nagpapaabot din sa inyo ng tulong at mabigyan ko man lang din kayo kahit pambili nyo ng bigas, ha?
Opo.
Salamat to.
Richard! Be!
Hi, hello. Kamusta po?
Kumusta ka, Be?
Eto po ano, nagaan nagpapahangin kasi ma okey naman po siya 'pag may gamot po siya kaso po ngayon wala na po din siyang gamot. Isang buwan na din po kasi ex wala na panibagong kailangan na naman ng reseta.
Talagang kailangan pala laging ano, no, updated yung...
Opo, bago-bago po yung ano, eh, hindi po madala ni mama kasi wala naman po siyang pera para madala ulit para mabigyan po panibagong reseta.
Pero hindi naman na inaatake si Richard.
Inaatake po. Minsan mas kagabi nga po inatake po siya.
Kapag gano'n na inaatake siya, anong ginagawa niyo?
Pinapainom na lang po ni mama muna ng Biogesic.
Parang ano naman din na kailangan dapat 'di ba reseta ng doktor.
Opo.
Yun lang ang ginagawa niyo, pinapainom lang by Jessic.
Opo.
Eh,
Kasi wala naman po si mama pang ano ng reseta niya.
Chard!
'Pag ano po, ganitong oras nandito po kami sa labas talaga kasi nagpapahangin. Pinapahanginan po siya ni mama.
Hmm. Kumusta ka na? Ha?
Kumusta ka na daw?
Kumusta ka na, be?
Hmm, okey lang po.
Ha? Buti nakakausap niyo naman siya, be.
Minsan po 'pag walang topak. Pero 'pag may topak po siya, kahit sino yung sinusuntok niya, kahit si mama sinusuntok niya.
Ah, bakit nag... Ay, nananakit siya.
'Pag paano, 'pag ganyan na siya maatakihin 'yan siya. Kaya inaano lang ni mama na kahit gano'n ang ginagawa sa kanya sa amin, hinayaan na lang namin.
Ah, kapag... Be, eh nga pala, banggitin ko lang. Pasensya ka na kung ngayon lang ako nakabalik, ha?
Opo, te.
Kasi syempre, alam mo naman yung nangyari, 'di ba? Tapos syempre, may mga tinutulungan din akong iba.
Opo.
Kaya nga sabi ko sa inyo, hangga't may nagbibigay sa inyo ng tulong at may maitutulong ako, babalikan ko kayo, ha?
Day ah. Ay.
Opo.
Hangga't kaya kong tumulong sa inyo, makapag-abot ako kahit man lang kay Richard, 'di ba?
Op
Talagang pupuntahan ko kayo. Pero sa ngayon, kaya rin ako bumalik, may nagpapaabot din sa inyo ng tulong at mabigyan ko man lang din kayo kahit pambili nyo ng bigas, ha?
Opo.
One, two, three.
Salamat po. Maraming salamat po sa nagpaabot po ng tulong kay Richard.
Yung 1,000 dyan kay Ma'am Jeng Lamire from Hong Kong. Tapos yung 622.82 kay Ma'am Dora ng Qatar. At yung tira dyan, yan yung bigay ko sa inyo para makabili kayo ng bigas kahit papano ha.
Salamat to.
Chard, bibili ka ng gamot mo ha. Bibili kang pagkain ha.
Oo.